Um, uh, yung sinasabi po ninyo nitong uh, nakaraan kasi nagbigay ng pahayag si Senate President Chiz Escudero, sabi niya, demolition job lang daw po itong mga ibinabato sa kanya. Sabi niyo, pangalanan niya kung sino yung tinutukoy. Kayo po ba aware kung sino talaga, kung totoo man, yung paratang ni Senator uh, o Chiz Escudero na demolition job ito? May idea po ba kayo kung sino yung tinutukoy niya?
Eh, gusto ko nga malaman kung sino kasi wala akong alam eh. Eh, ibig sabihin, wala akong nakikita sa, sa uh, House of Representatives ngayon na interesadong manira sa kanya eh. Sabi ko nga, alam mo, kami mga politiko kami, ano ha. Eh, lahat ng politiko may naninira sa'yo. Eh, wag mo nang bago, wag mo nang anuhin yan, wag mo nang pansinin masyado yan kasi hindi, kung hindi naman totoo, eh, bakit mo papansinin, hindi ba? Uh, wag na, wag na, wag tayong lalayo dun sa issue talaga. Uh, hindi bale na kung sinong naninira kanino, uh, hindi naman importante yan. Importante talaga is, anong nangyari dito? Paano na ganyan yung budget? Sinong nakinabang dyan? Hindi ba? At anong gagawin natin sa susunod na taon para hindi na maulit yan? Yun dapat ang mga pinag-uusapan natin, hindi yung kung sinong nanira kanino eh. Eh, yung House of Representatives, Enero pa sinisiraan hanggang ngayon, hindi naman kumikibo dyan, eh, di ba?
Mm-mm.
Sinasagot ng sinasagot na lang lahat ng mga paratang. Dapat ganun na lang tayo, public officials tayo, eh, di ba? Dapat eh, tanggapin natin na, na alam mo, mangyayari talaga yan. At malungkot man, masakit man, lahat ng politiko, alam niyo yan, masakit talaga yan.
Oo.
Wala, wala kang magagawa eh. Ganyan talaga eh. I, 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 hinabol mo yung posisyon na yan eh. Talagang ginusto mo yan. Eh kasama yan sa lahat ng mga dapat mong pagdaanan bilang isang uh, nanunungkulan.
Mm-mm. May, may sinabi din po kayo sa kanya eh. Ang sabi niyo po, sagutin na lang ni S P Chiz. Ito pong mga issue na binabanggit ni Senator Tito Sotto tungkol sa scandalous at last-minute budget insertions. Can you explain further? Ano po ito?
Well, uh, meron lumabas dati kasi na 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 report galing doon, no, kay Senator Sotto na pinag-aralan daw nila yung budget at mukhang one hundred forty billion ang pumunta sa Senado. Kaya tinatanong nila kung saan napunta yon, bakit doon napunta, and so on. Uh, pero siyempre, separate body yan, ayaw namin makialam sa mga proseso nila doon. Uh, siguro itong mga darating na araw, eh, pag-uusapan na rin nila talaga yan. At ang maganda niya kasi is, uh, uh, siguro sa Senado at dito rin sa House, kami, pa, sabay, eh, alam mo, tanungin namin yung mga, yung mga nakakaalam dito sa aming mga kamara kung ano ba talaga nangyari dyan. Panagutin namin. Yung kami, pananagutin namin yung mga representante. Sila, panagutin din nila yung mga senador na, na nakinabang dito sa, sa pagbabago ng, uh, ng budget sa masamang paraan, no? Mm. Sa pagdagdag sa hindi dapat.